Facial massage kailangan din ba ng mga lalaki? Ikaw ba ay maselan sa pagpapa-facial, na naniniwala sa isang lumang kasabihan na ang mga lalaki ay hindi nangangailangan ng mga facial? Isipin muli, hindi ka maaaring maging malapit sa katotohanan dahil ang malupit na katotohanan ay ang mga lalaki ay nangangailangan ng panahon ng facial. Oo, maaaring hindi mo aliwin ang katotohanan ng pagkakaroon ng mga patong ng pipino o saging sa iyong balat at tiyak na hindi ito kaakit-akit. Ngunit ang katotohanan ay ang iyong balat ay maaaring magdusa ng parehong pinsala at pagkasira tulad ng balat ng isang babae at nangangailangan ito ng dedikasyon at pangangalaga na nararapat. Sa katunayan, malamang na higit pa kaysa sa mga kababaihan, ang mga lalaki ay nangangailangan ng mga facial, salamat sa kanilang mas magaspang na balat, mas malalaking pores, at mas mataas na pagkakataon ng pinsala sa araw. Nakakaramdam ng hindi komportable? Huwag mag-alala, habang inilalatag namin ang ilang mga punto na matibay na nagmumungkahi na ang mga lalaki ay nangangailangan ng mga facial tulad ng kanilang mga katapat na babae. Isa. Ang mga lalaki ay gumagawa ng mas maraming langis. Ang mga lalaki ay may mas mataas na antas ng testosterone kaysa sa mga babae at ito ay hindi direktang gumagawa ng mas maraming langis. Ang langis na ito ay maaaring makabara sa iyong mga pores at maaaring humantong sa mga blackheads, na maaaring humantong sa mga pimples. Dahil din sa kagaspangan, maaari rin silang magkaroon ng mga pantal at maaaring mag-iwan ng mga permanenteng marka kung hindi ginagamot ng maayos. Magsagawa ng facial sa isang spa upang mapangalagaan ang mga panganib na ito. Ang dahilan kung bakit mas mahusay na gawin ang mga ito sa isang spa ay dahil naiintindihan ng espesyalista ang uri ng iyong balat at maaaring mag-chart ng plano ng paggamot batay dito. Gayun din, maaaring kailanganin mong i-exfoliate ang iyong balat ng madalas upang mabawasan ang tigas ng mga patay na selula ng balat. Dalawa. Nakikinabang sa mas makinis na pag-ahit. Kahit gaano karaming uri ng pang-ahit ang iyong ginagamit, ang alitan na dulot ng metal sa iyong balat ay hindi maibabalik. Ang pangangati ay isa sa mga karaniwang kahihinatnan na kailangang dumaan sa balat ng iyong mukha tuwing mag-aahit ka. Ang resulta ay maaaring maging mas nakakapinsala kaysa sa naisip mo. Ang isang malalim na facial ay malalim na linisin ang mga bukol at paginhawahin ang inis na balat.
Maaari mo ring subukan ang iba't ibang mga epekto pagkatapos ng pag-ahit upang mabawasan ang pamamantal sa balat at sabay-sabay na maaari kang mag-opt para sa espesyal na paggamot sa mukha para sa mga side effects sa pag-ahit. Maaari kang makaranas ng mas makinis at mas magandang pag-ahit kapag mas makinis ang iyong balat. Tatlo. Ang mga facial ay gumagamit ng mga produkto na malayo sa merkado. Ito ay isang kilalang katotohanan na ang ilan sa mga facial na produkto na ginamit ay hindi available sa mga counter. Ang mga diskarte at ang mga produkto na ginamit ay maaaring pangasiwaan tulad ng isang propesyonal lamang ng isang may karanasan na facial therapist. Sa halip na sundin ang isang ad at bumili ng isang produkto, maglaan ng ilang oras para magpa-facial. Maaari ka ring makaranas ng pagkakataon na magtanong ng higit pang mga katanungan tungkol sa produktong ginamit sa iyong mukha. Ang mga facial ay maaari ding maging mainam na pampatanggal ng stress at makakatulong ng malaki sa pagre-relax. Kung nais mong pag-usapan ang tungkol sa anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang dermatologist. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.